Siguro kasi pare-pareho nga eh.
Pero kalimitan ganun, meron talagang ganun, parang hindi nararamdaman.
Nandito dito.
Mm.
Hmm. Wawa naman, baby.
Buti pala active yung ano ng body mo.
Okay ka na, baby?
Maganda yung ambulance nila, may ano sila.
May wangwang. Basta, mga ano, parang ganun sila, magagamit yung pangatay, gano'n.
Lahat nila.
Hindi, siyempre, pag emergency, ganun talaga.
Buti nga hindi tinulak.
Ha? Ah, bakit?
Buti nga hindi tinulak eh.
Itulak na ba yung, yung ano, bodyguard?
Hindi tulak talaga yun.
Last time na ba ni Madam yun? Ang kapitan?
Opo.
Last time na. Ah, dapat natapos niya rin yung ano niya.
Meron yung isang ano yun, may isa pang ambulance galing sa S P A. Baka bago yun.
Wala hindi ma, wala pagkakalaman sa kanya.
<laughs> Baby, ba't di ka umiiyak? Ha?
Oo.
Ba't di naiyak ang baby? Ba't di naiyak, ha?
At tatlong term na din.
Ako sa oo.
Baby, ba't di ka umiiyak?
Wala talaga
Dapat umiiyak ka eh.
Itong tambak ng mga mukha daan.
Iyak pa ah. Ah, sige ka, hindi na kita love. Ay, namimelat ka pa.
Wala naman yata ibang tao dito.
Kabata-bata mo pa eh. Namimelat ka na.
Sila sila rin.
Hmm.
Nasa yun.
Asus! Ah, umiyak ka na.